What's up guys, samahan nyo ako ngayon dahil pupunta ako ng Divisoria. Dahil pinapabili ako ni ma'am ng mga gantong tsinelas. Gantong size, ayan. Kung gusto niyo malaman kung saan magandang bilihan doon sa Divisoria ng mga ganitong tsinelas, panoorin niyo itong video na to hanggang sa dulo. Medyo matraffic ngayon dito sa Chinatown. Ayan, ito yung tinatawag na Chinatown. So doon tayo papunta sa malapit sa Chinatown Mall. Ganito talaga dito sa Binondo, napaka-traffic. Pagdating ko, binigay ko na agad ang mga sampol. Bali 10 dosina ang bibilhin ko, magkaiba-ibang size. Nasa bodega pa yung mga stock nila, kaya kailangan ko magantay ng ilang minuto. Bali ito pala ang pangalan ng tindahan nila, Grand Shoppers. Kaya kung gusto niyo malaman kung saan nakapwesto yung tindahan nila dito sa Divisoria, itong street lang ang hanapin nyo dito sa Binondo. Straudi, Corner, Juan Luna. Hindi lang tsinelas ang mga tinda nila. Marami pang iba tulad ng mga clothing, mayroon ding life vest, raincoat, kaso lang wholesale sila. Hindi ka lang makakabili dito ng tingi-tingi. Kaya kung gusto mo magnegosyo, dito ka na mamimili sa iyong mga paninda. Dahil ang mga negosyante, dito talaga pumupunta sa Divisoria. Tulad na lang itong mga medyas nila, tag 20 lang yung pares, pero pagdating sa lugar natin, tag 50 na yung isa. O di ba? Sobra sa kalahati yung tubo nila. Mayat maya lang ay dumating na ang ating order galing sa bodega. Ang sabi nga ni Kuya ay hindi na dapat bawasan dahil sakto na daw ang bilang niyan galing sa bodega. Kailangan pa pala nilang ilagay sa plastic bag bago nila ibigay sa iyo. Para sigurado tayo, binilang ko na rin yan. So ayan, kinarga na ni Kuya at mabilis lang naman na nag-aantay lang tayo ng mga 10 minutes at lumabas agad yung order natin galing sa bodega. Ayan guys, nandiyan na yung pinamili natin. Ayan, dalawang bag. Ayan, babalik na tayo sa opisina ngayon. Alright, let's go! Ayun lang, sobrang traffic na oh. Pagpasok ko dito kanina, wala pang traffic, pero ngayon, grabe na ang traffic oh. May mga lugar naman talaga dito sa Binondo rin na maluwag, tulad dito oh. Ito yung Escolta Street. Ayan, tapos lusot tayo ng Raon. Avenida Shopping Center. Alright, so kakanan na tayo dito sa Recto Avenue. Bago ako dumiretso na opisina kasi ay magpapagas muna ako.
Shout out, Idol!
Shout out.
<laughs> Shout out, Idol.
Video na, video na.
Oh, video yan. Mag-viral ka.
Naka-live yan, naka-live yan.
Oh, mag-viral ka.
Par, naka-live si Kuya, oh, naka-live.
<laughs> Mag-viral ka. Bali, 1,169, 20 liters. So yan, fleet card lang gamit ko yan. So libre tayo sa company ng gas. So yan guys, dumating na ako dito sa compound ng aming office. Kaso lang dito muna ako sa open parking. Di muna ako bumalik doon sa slot ko doon sa parking, doon sa parkingan talaga namin. Dahil kakain muna ako ng saging. Magmimerienda muna ako. So ayan, nandito lang ako sa parking muna. Open parking. May saging na saba kasi ako dito guys. So hinog na. Kaya sana ito na ito. Grabe, overripe na. Oh. Dapat maubos ko to ngayong araw na to. Medyo hindi na siya crunchy. Dahil sobrang hinog na. So magkano ba ang nabayaran ko sa 10 dosinang tsinelas? Bali 120 pairs yun. So ang nabayaran ko ay 2,904. So i-divide natin siya ngayon sa 120. So ang kinalabasan ay ito, 24.2 pesos lang. Ayan, napakamura lang talaga kapag doon ka kukuha mismo sa devisoria, sa mga wholesaler. Lalo na kung paninda mo, mas maganda talaga doon na kukuha mismo sa devisoria. Ayan, so ganun lang kamura ang mga tsinelas. 24.2 pesos, tapos binibinta nila sa lugar natin sa palengke ng 60. Ganun, sobra sa kalahati yung tubo nila. So ngayon nalaman nyo na kung magkano talaga ang halaga ng ganitong tsinelas. Alright. Ayan, nandito na ako ngayon sa aking slot, sa aking parking. Binigyan tayo ng pagkain, no? Ayan, tingnan natin kung anong ulam ngayon. Manok pa rin, pero tingnan natin kung anong putahe, paano niluluto. Ayan, naka-tape. Daming tape, bawat gilid, oh. Wop. Tadadan! Ah, litson. Masarap ito, litson. At saka upo. Ito ay libre lang. Kaya hindi ka na makagasto ng lunch. Dahil may libre ka ng lunch dito eh. Yun lang, puro manok araw-araw.
5 hours later.
Nandito na kami sa bahay. So, iba na sasakyan ang dala ko ngayon. Dahil dumiretso kami ng Southwoods at nagpalit kami ng sasakyan dahil bukas coding yung dala ko kanina. So, yung tsinelas na binili ko kanina, nilagay ko dyan. Dahil sabi ni ma'am, di na daw iakyat dahil ikarga niya yan bukas sa sasakyan niya. Punta siya ng simbahan at ibigay niya yan sa simbahan. Alright guys, nandito na ako sa aking kwarto. So hanggang dito na lang muna. Kaya kung narinig nyo, may nag-concert sa taas, mga estudyante yon. Alright, so kailangan na natin magpahinga. Kita-kits na lang sa sunod na video. Bye-bye!